Pag naghahaloy-haloy na, hmm, yun na nga ang sinasabi kayan, maparapasit na, mapaanos na. Noong una, mabango-bango pa, habang tumatagal, lumalabas na ang amoy. Ang sabi nga niyan, nakakapaligo ka pa ng three times a day. Pag may asawa ka na, baka once a week na lang ang paligo. Ay, salintian talaga kung ako baga ay nakinig sa inyo. Hindi ko sana ito dinadanas ngayong buhay na ito na isang labandira. Pero proud naman ako sa pagiging isang labandira kasi marami dito ang nap- nakapatapos ng pag-aaral. Kaya lang kung ako ay nakinig sa inyo, sana hindi ko naman ito dinanas. Naging titulada sana ako ngayon, may marangal akong trabaho at ang mga anak ko, sana ngayon ay napapag-aral ko ng maganda. Ang problema, yun nga ang mga anak ko, fifteen, hindi ko na mapatapos mapag-aral kasi nga kinukulang pa ako sa kinikita ko sa paglalabada. Yun naman naman na pangasawa ko naman, ang sabi sa akin, itatao niya daa so saindang kadadagaan, ipapamana kan sa iyang mga magurang. Ang problema naman, so agom ko naman, nagparapang babae, sugarol, parainom, yan mauli burat-burat, biyo ng basa-basa ng todo, malabuyo na. Kaya ini pinagsisisihan kong todo. Kaya kung maibabalik ko lang yung kahapon, hindi na ako mag-aasawa kasi napakahirap na may asawa. Tsaka mag-aaral talaga ako ng todo-todo. Kaya ito lang ang masasabi ko. Nakikita ninyo itong dinadanas ko ngayon. Yung mga kabataan ngayon, sana mag-aral kayo, makinig kayo sa inyong mga magulang. Huwag ninyong susuwayin ang inyong mga magulang. Kahit na kayo ay pinapagalitan, huwag kayong magsisimbag-simbag. Kasi masama yun. Dapat kung anong sinasabi ng inyong mga magulang, para naman yun sa kinabukasan nindo na makatapos kamo mag-eskwela, bakong pag-uraranggote sa inyo. Ma, ururag-urag na kamo, maralayas kamo, di pa ngani nindo karaya. Tingnan nyo, fifteen years old pa lang, nag-aaragom na, may mga sarasaklay ng aki. Naku! Pero kung nag-aral kayo, nagdangog-dangog kamo sa indong mga magurang, ay di nakatapos kamo, bakong hilinga, maniniswa ko na ta paano, nagkabaraghat. Mga kabataan, mag-aral kayo ha, wag na kayong gagaya sa amin na hindi nakapagtapos, hindi nakapag-aral kasi inuna nga ni so pag-agom-agom, akala man sana nindo ay maray-maray ang may agom-agom, maray man sana yan pag bago pa, pag naghahaloy-haloy na. Hmm, yun na nga ni ang sinasabi kayan, maparapasit na, mapaanos na.
Noong una, mabango-bango pa, habang tumatagal, lumalabas na ang amoy. Ang sabi nga niyan, nakakapaligo ka pa ng three times a day. Pag may asawa ka na, baka once a week na lang ang paligo.